Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po akong muli at ngayon po ay isa na naman pang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo upang siya ay mag-iiyak na parang sanggol na bumalik at humingi ng kapatawaran sa iyo. Kung ang inyong mga minamahal ay lubusan kayong sinaktan, lubusan kayong sinaktan at mahal na mahal mo pa rin siya at gusto mo siyang bumalik or kayo ay nagkahiwalay nang walang reason, kung wala kang pagiging kakasala sa kanya, as long na siya ay wala pang asawa, as long na siya ay wala pang kinakasama, ay pwedeng pwede natin itong gawin sa kanya. Ngunit magpaalala lang po tayo guys, bago po ninyo ito gawin ay tiyakin po ninyo na lubos ang inyong paniniwala, yung wala kayong kaduda-duda sa inyong ginagawa, at syempre samahan natin ng dasal. Ngayon kung talagang uh, pakiwari ninyo ay kulang kayo sa tiwala, huwag nyo na po kan munang gawin. Tiyakin po muna ninyo na kayo ay may one hundred percent na paniniwala bago natin gawin ang ating ritual upang hindi tayo na magsayang ng ating panahon at ng oras. So ngayon po may kailangan po tayo dito. Ang ating kailangan ay puting papel. Puting papel, itim na ballpen, puting papel, itim na ballpen, pula o puting kandila. So ayan, pula at puting o pulang kandila, pula o puting kandila po lamang ang ating kailangan, at kailangan natin ng perdible, karayom or pin, kung ano man pwedeng ipang-ukit, at kailangan natin ng posporo at asin. So ngayon po, kapag handa na ang ating mga kailangan at handang-handa na tayo, ay pwede na nating umpisahan ang ating uh, spell or ang ating ritual. So ang una po ay kuhanin mo ang papel. Kuhanin mo ang papel at isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan, ang kumpletong pangalan ng taong nais mong gawan nito. Pitong beses mong isulat. So halimbawa sa akin, si Robert Dornan. So kung alam po ninyo ang middle initial ay ilagay po ninyo. Mas mainam po na alam ninyo ang kanyang middle initial ay ilagay din po ninyo iyon. So ayan. Pitong beses po ha, pitong beses po ninyong isusulat ang kanyang pangalan at kanyang apelyido. Kung alam po ang kanyang middle initial ay isulat din po ninyo iyon. So ayan, nakalima na tayo. So ayan, pitong beses po guys ha, pitong beses pong isusulat ang kanyang pangalan. So pitong beses. Pitong beses ninyong isusulat. So ayan, pitong beses nating sinulat ang kanyang pangalan dito. Ngayon, nilagay mo muna yung papel natin at kuhanin mo ang ating kandila. So ayan, ikuhanin mo ang ating kandila at ang ating pang-ukit.
Ngayon ay isulat mo naman, iukit mo ang kanyang pangalan ng pitong beses din. Pitong beses nating inukit dito sa papel, kaya pitong beses mo din itong iuukit sa ating kandila. So yan, pitong beses mo ding iukit ang kanyang pangalan, apelyido, at kung alam ang middle initial ay ilagay din. Ngunit kung hindi naman alam ang middle initial ay wala namang problema, ngunit kung alam mo ay ilagay mo na po iyon. So ayan, kailangan makapitong beses tayong iukit ang kanyang pangalan dito. Pagkatapos po niyan, ay ilagay po natin ito dito. Ngayon po, kumuha muna kayo ng patungan, kung maaari nating patungan. So ayan, papatong muna natin yan dyan. At pagkatapos na nandyan na, nandyan na po ang ating kandila, inanaukitan na natin, nandyan na ang ating papel, ay kuhanin mo ang ating asin. Ngayon po dito po ay paikutan mo, mula sa papel ay paikutan mo po ng asin iyan. Paikutan mo ng asin iyan. Habang naglalagay ka ng paikot ng asin dyan, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Bigkasin mo ng pitong pangala, pitong beses ang kanyang pangalan. Halimbawa, Robert Hernan, Robert Hernan, Robert Hernan. Pitong beses mo po yung banggitin at saka ang iyong kahilingan, ang iyong nais. So halimbawa, ikaw ay mag-iiyak na parang sanggol na humingi ng katapara, kapatawaran pabalik sa akin. Bigkasin ulit ang kanyang pangalan ng pitong beses at ganun din ang sasabihin mo, um, ikaw ay babalik sa akin na mag-iiyak na parang sanggol na humihingi ng kapatawaran. Pitong beses uling bigkasin ang kanyang pangalan, andin yung kahilingan mo, at saka ulit hanggang sa makapitong beses ka na. Pagkatapos po nun ay kuhanin mo ang ating posporo. Kuhanin po, wag pong gumamit ng lighter, lalo na kung ang lighter ay nagamit na sa ibang bagay. So kuhanin po ang ating posporo, sindihan ang ating kandila at ipatong ito dito sa ating papel. So, ipapatong po natin ito dito sa ating papel. May electric fan sa likod. Kaya, teka, patayin ko muna yung ating electric fan or ating ano. So, ayan. Sindihan ang ating kandila. Atin muli itong sindihan na patay eh, kasi may electric fan sa likod. So, sindihan natin ang ating kandila. Ayan, sindihan at ipatong natin dito ito sa ating papel. So, ipatong po natin yan sa ating papel. Pwede ho kayong gumamit ng tea candle para po kayo ay hindi mahirapan. Medyo mahirap po kasi siyang ipatong sa ating papel. Kaya pwedeng pwede tayong gumamit dito ng tea na candle. Mas madali po siyang ilagay.
So ayan, ganyan, ilalagay mo lang iyan dyan. Ilalagay mo lang iyan dyan. Habang nakalagay yan dyan ay i-visualize mo ang kanyang mukha, isipin mo ang kanyang mukha. Pakaisipin mo ang taong ito na bumabalik sa'yo, na pumupunta sa'yo at humihingi ng kapatawaran na, na nag-iiyak na parang sanggol. Muli mong bigkasin ang kanyang pangalan ng pitong beses, andin yung kahilingan mo din ng pitong beses dahil pitong beses po natin itong isinulat sa papel at sa kandila. Pagkatapos po nung mabagkit ng pitong beses ay hayaan mo po ang ating kandila na tuluyang maupos. Ngayon kapag naupos na po, so ang, ang tunaw na kandila ay nasalo ng ating papel, so hayaan mo na po iyan doon. Ang asin po sa paligid ay tanggalin mo ito. So tanggalin mo ang asin sa ating paligid at pwede mo na po iyang i-flush sa toilet. At ang papel naman, kung nasaan ang tulo ng ating kandila ay itago mo ito hanggang sa siya ay magparamdam na sayo or humingi na sayo ng kapatawaran. Gagawin po lamang natin ito ng Martes or kaya naman po ay Biyernes ng kahit anong oras sa gabi. Kahit anong oras sa gabi po, basta tahimik na po ang lugar. So kahit sino po ay pwede pong gumawa nito as long na buo po ang inyong paniniwala. Muli, pag walang tiwala dito, may duda, ay wag na pong gawin ang ritual na ito. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.